Samantala, umakyat pa sa 115 mga kaso ng biktima ng paputok sa bansa. Sa pinakahuling datos ng Health Department, nakapagtala ng 8 bagong firecracker-related injuries hanggang nitong December 31, 2023. 6 sa bagong kaso nangyari sa bahay at mga kalye, habang ang 2 pa ay naitala sa designated areas. Naglalaro sa 4 hanggang 47 years old ng mga bagong biktima, kabilang ang isang bata sa Central Luzon na naputulan ng lahat ng daliri sa kanang kamay dahil sa iligal na paputok na Dart Bomb. Ibang klase ito, Dart Bomb. Nagtamo rin ng sugat ang leeg ng bata dahil sa paputok at ayon pa sa datos ng Health Department, halos 4 sa bawat 10 kaso ang naitala sa National Capital Region. Tinukoy naman ng mga otoridad ang Boga, 5-Star, Quitis, Piccolo, Luces, Plapla at Whistle Bomb bilang mga pangunahing mga paputok na nagdulot ng injuries.